Grabe pong init, kapatid, dito po sa Occidental Mindoro. Kita nyo naman po sa San Jose, ganito na po ang temperatura. Nagsimula itong gantong tag-init, simula pa noong Marso at marahil parating po ngayong Mayo din. So itong mga kailangan nyong gawin, mga Kamindoreño. Number one, magtipid at gumamit ng wastong tubig. Huwag niyo pong sayangin. Number two, uminom ng humihigit sa walo hanggang dose basong tubig. Pangatlo kapatid, kung may shellfish ban, ingatan po natin ito para di tayo makakain ng mga parasitic na infection during red tide. Pang-apat kapatid, ugaliin natin sumagsuot po ng komportableng damit. At panglima, iwasan niyo muna po magpakapagod sa mga hindi kailangan mga activities. And pang-anim mga kapatid is iwasan po nating lumabas outdoor sa labas kung tayo po ay mga oras na mga around ten A M to three P M po yan. Ito po yung oras na napakainit at dyan po nagkakaroon ng sakit ang ating mga pasyente. Ito po si Doctor